Ang role ng isang ina ay talaga namang napakasaya. Pagkatapos maglaba, maghugas, maglinis, mamlantsa, ito, magluluto na naman. Alam nyo ba na ang nanay ay isang ilaw ng tahanan? Kung ito ang ilaw ng tahanan ay mapundi, ay pundi na ang lahat. Alam nyo ba na ang isang ina ay bawal mapagod, bawal panghinaan ng loob, bawal magkasakit, at higit sa lahat, bawal magdiop. Ganon talaga ang buhay ay parang life. Sabi nga ni Ernie Baron, ang buhay ay weather-weather lang. Ganon talaga siguro ang role ng isang nanay dahil nung ako'y maliit pa ay nakikita ko na sa aking mga magulang na ganon din ang kanilang ginagawa nung kami maliliit. Inalagaan nila kami, pinapakain, binibihisan. Pero masaya pa din naman. Makita lang na masaya ang mga anak, nakangiti ang mga anak. Oh, ngingiti na din si nanay. Kahit kunting ngiti lang, solved na. Kaya ito, naluto na ang ating ulam. Kaya kayo mga anak, bigyan nyo naman ng kunting kasiyahan ng inyong mga magulang. Kahit kunting I love you lang, masaya na ang nanay nyo. Habang nabubuhay pa sila, habang malakas pa at makasama nyo pa sila sa inyong mga lakad sa pang-araw-araw, bigyan nyo sila ng kasiyahan. At ngayon guys, nakaluto na ang ating dakilang Wonder Nanay. Ayan, nakahanda na ang pagkain. Ayan. May sausawan na yummy. May pritong isda. May lauoy na may sili na maanghang. May isang basong tubig. O, di ba? Masayang masaya na si Wonder Nanay na nakatapos na sa kanyang gawain. Ihanda na natin ang lamisa at magkakasikain na tayo. Sandali lang at may nakakalimutan ako. Tawagin ko pala ang mga anak ko para sabay-sabay kaming kumain dahil masaya kumain pag sabay-sabay ang isang pamilya. At ayan na, nagsilapitan na sila. Kaya umpisahan na ang ating masayang kainan. Ah, bilisan na ni Wonder Nanay na kumain dahil pagkatapos ng pagkain ay alam nyo na kung anong gagawin. Mag-reels na! Mag-upload na si Wonder Nanay. Okay guys, thank you for watching. Kain na tayo. Bye!